Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Small but Terrible. Aray! Aray! Rowena, iri pa! Sambit ng asawa nito. Hindi ko na ata kaya, mamamatay na ata ako, aray ko! Nagmamakaawa ko, tumawag ka na ng kumadrona. Eto na, nahahawakan ko na nga yung ulo, Rowena, iri pa! Sambit ng asawang si Ruel. Ilang minuto pa at lumabas na ang balikat at tiyan ng bata. Kabado ang lalaki at takot na takot dahil hindi kasi siya marunong magpaanak at napilitan lang dahil malayo sila sa ospital o klinik. Eto na Rowena, paa na lang, sigaw ng lalaki. Paa? Wala nang masakit, pusod na yan. Tugon ng buntis na si Rowena. Nanlaki ang mata ni Ruel nang yun na pala ang huling hila niya hanggang tiyan at ari lang ng bata. Teka, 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 yung paa! Yung paa, Rowena, nawawala. Asan yung paa? Iyak nito. Anong nawawala yung paa? Anong sinasabi mo? Dukutin mo, baka meron pa. Sigaw ng buntis. Humagulgol ng iyak si Ruel. Wala eh. Wala, tapos ka, tapos ka ng manganak. Rowena, asan yung paa? Anong ginawa mo? Unang anak natin to. Hirap ka pang magbuntis. Oh, Diyos ko! Iyak at pagsigaw nito at napatakip na lang ng bibig si Rowena habang umiiyak at bigla na lang itong nawala ng malay. Rowena! Sigaw ni Ruel habang bitbit ang anak at tumakbo palabas ng bahay. Tulong! Tulong! Maawa kayo! Makalipas ang dalawang dekada, lintik na buhay to. May anak nga ako. Isa na nga lang lumpo pa. Yung iba kong mga kaibigan, ano-anong mga anak ngayon? Nurse na, may asawa na, may sariling bahay, pero yung anak natin mukhang tatanda ng walang mararating. Sigaw ng lasing na si Ruel. Ano ba? Tama na! Para kang baliw, naririnig ka ng anak mo, nakakahiya ka. Sambit ni Rowena. Ay, peste! Sigaw ni Ruel sabay sampal kay Rowena. Alam mo, ikaw ang babae ka? Ikaw! Ikaw ang kasalanan mo to lahat eh. Tanga ka! Isa na nga lang naging anak natin, eto. Eto, napabayaan mo pa kaya tignan mo hanggang kamatayan na yan ganyan. Lumpo, tsaka walang silbi. Ruel, alam mo may sakit ako at hirap manganak. Ikaw ang pumipilit, alam mo yan. Alam mo yan sa sarili mo. Sigaw pabalik ni Rowena. Tama na! Sigaw ni Roldan na kanilang anak habang may bitbit na mga chlorine na tina na mangiyak-ngiyak ang mga mata nito.
Ah, uh, aalis ako. Maglalako ako, dyan muna kayo. twenty years old na si Roldan at hanggang grade four lang ang natapos dahil lagi kasi itong nabubuli sa school kaya naman nahiya na ito ipagpatuloy ang pag-aaral. Sa ngayon, isa siyang vendor sa Quiapo. Hala mama, tignan mo yung lalaki walang paa. Sambit ng bata na anak ng isang namimili. Sa mga gantong sitwasyon ay sanay na si Roldan. Nakatandaan niya na ang ganitong eksena. Sinusuklian niya ito ng ngiti at mga kakatwang salita. Matapos ang araw at naka four hundred nakita ang binata, sapat na para sa araw na iyon. Andito na ako! Tugon ng binata habang ginagamit ang dalawang braso, panlakad at ang putol na mga hita, panghakbang. Kamusta ang benta? Malaki ba? Tanong ng tatay niya. four hundred lang. Sapat na para sa hindi nakapag-aral. Pamimiloso pong sabi ni Roldan. Punyeta, anong sabi mo? Bastos ka? Tugon ng tatay niya na pasigaw. Bakit? Sa liit mong yan, Roldan, may gana ka pang magmataas? Tsaka ka na magmalaki pag ikaw na mismo sa sarili mo, kaya mo nang bumuo ng pamilya. Sigaw nito. Tumuloy na lang si Roldan sa kanyang kwarto na gawa sa papag. Mahirap ang pamilya niya. Galing kasi sila ng probinsya at napadpad dito sa Maynila. May naniniwala kasi na pinanggalingan nila ay aswang daw, nanay niya at siya ang bunga nito. Sa hiya bilang babae, umalis sila at di na bumalik. Tilaok ng manok ang hudyad na mukhang liwayway. Naghahanda ang binata para sa libreng bakuna sa barangay. Jimbo, ano, ready ka na ba sa mga pagbabakuna niyo? Malambing na sambit ng binata. Ang bawat tahol ay pagkawag ng buntot nito ay senyales na sumasagot ito ng oo. Haha, ikaw talaga, mauubos na naman budget ko pambili ng dog food mo. Naku, nako Jimbo, ikaw para kitang baby. Tuwang pabiro ng binata. Ang tubig at ilaw, Roldan, mag-ambag ka doon, wag puro aso, wala kang mapapala dyan. Sambit ng tatay niya. Opo, alam ko po, may tinabi naman ako doon kay Papa. I mean, Pap, sorry po. Gusto ko lang pabakunahan to para kung sakaling makagat, di tayo makakadisgrasya ng iba. At di maglalabas ng malaking pera. Tugon ng binata. Habang nasa barangay at nakapila para sa pagbabakuna, nilagpasan si Roldan ng isang interviewer. Ma'am, ako po next sa kanya, paalala nito. Ay, sir, sorry po, di po kita napansin. Nakaupo ka kasi sa lupa. Tayo ka po, sir, para maayos natin usapan natin. Sambit ng babae. Ma'am, <laughs> todo na po to, wala akong paa. Tugon ng binata. Ay, sorry po, sige, uupo na lang po ako for you, sir. Umupo ito. Okay, sir, um, my name is Jenny and andito ako para sa maikling interview. Tanong ko lang po if pang ilang beses na ng fur baby mo ang pagbabakuna.
Tanong nito. Unang beses pa lang po, ma'am. Tugon nito. Di namalayan ng binata na si Jimbo ay nakawala sa tali at pumunta sa isang puting sasakyan. Naamoy kasi nito ang paborito nitong manok na nalalaglag sa pagkain ng babae sa sasakyan. Wow, ang cute naman ng doggy! Gusto mo pa ba nito? Oh, I have more ha? Come here, lapit ka. I'm gonna give you more kasi you seems very hungry eh. Tugon ng dalaga sa sasakyan, nilabas niya ang maliit na aso na si Jimbo at binuhat. Wow, ang bango at ang cute mo, halatang alagang-alaga ka. Hinarap niya sa muka ang muka ng aso. Hmm, para kang half corgi, half askal. Hula ng babae. Ganyan ka ba talaga, miss? Tanong ni Roldan. Ha? Pagtataka ng babae. Sabi ko, ganyan ka ba talaga na nangingindap ka ng aso tapos tinatanong mo kung anong lahi nila? Aso ko yan, kukunin ko na. Alam ko mga klaseng babae, miss. Nagaganyan ka ng kilos kasi feeling mo maganda at gold ka. Supladong sambit nito. Ito naman, wala ka na nga paa, ganyan ka pa. Birong sambit ng babae. Kinuha ni Roldan ang aso at nagpatuloy sa pagpapabakuna. Ang suplado naman ng pilay na yun. Huh? Sambit ng dalaga, sabay pasok sa sarili niyang sasakyan. Di namalayan ng dalaga na nahulog sa kinatatayuan niya ang silver na bracelet niya. Nang makalabas si Roldan ng barangay at magapangan ng mismong kinatatayuan ng dalaga kanina ay napansin niya ang bracelet na ito. Hay, syempre pa bebe, kunyari nalaglag para habulin. Grabe ba? Sige, babalik ko. Kunyari na lang, total, mukhang uhaw na uhaw naman sa atensyon. Lumipas ang ilang linggo at nahanap niya rin ang bahay ng dalaga. Napadaan kasi ang sasakyan na to at nahagip ng mata ng binata ang mukha niya kaya naman nasundan niya ang tinutuluyan nito. Tatlong pindot ng doorbell. Who's there? Tanong ng babae pagbukas niya ng malaking gate. Luh! Wala namang tao pero tumutunog yung doorbell. Pagtataka ng babae. My God, sira ba to? Tanong niya sa sarili. Oy! Sambit ni Roldan habang dismayado ang mata. Ay pala ka! Nagulat ako, ikaw pala. Sambit ng babae. Tumingin ka sa baba minsan, di lahat ng tao kasing tangkad mo. Nga pala, ito yung bracelet mo nahulog sa kinatatayuan mo sa barangay. Sambit ni Roldan. Oh my God! Sigaw ng tatlong batang babae. Ate Jenna, si Lolo! Si Lolo nahulog yung wheelchair sa swimming pool! Dali-daling tumakbo ang dalaga at napasunod na din si Roldan. Pagdating sa swimming pool, nakalubog na ang ulo ng matanda sa tubig. Tulong, kuya! Sigaw ni Jenny kay Roldan. Tulungan mo ako dito, wala akong paa, di ako makakatakbo. Sigaw ng binata.
Agad namang lumapit si Jenna sa harap niya. Um, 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 wait, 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 anong gagawin ko? Tanong niya. Hawakan mo ako sa kilikili, tumakbo ka papuntang pool, ihagis mo ko. Tugon ng binata na nagmamandali din. Baka malunod ka rin, pag-aalala ng dalaga. Basta gawin mo na lang, sagot ni Roldan at ginawa ito ni Jenna. Tumakbo ito at hinagis si Roldan sa swimming pool na parang isang mangkok na walang laman na nagpaikot-ikot ang binata sa ere bago bumagsak sa swimming pool. Ang gandang ikot, malaki ang potensyal ng batang to, sambit ng matanda sa sarili habang unti-unting nauubusan ng hininga. Natanaw niya kasi ang pag-ikot sa ere ni Roldan bago bumagsak sa swimming pool. Tumunog ang mga plato at kutsara. Salamat sa pagsagip kay Lolo. What's your name? Tanong ni Jenna. Roldan, ikaw? Tanong ng binata. Um, I'm Jenna. Iniabot niya ang kamay sa binata at nagkatitigan sila. Alam mo, ang ganda ng pagkakatalon mo kanina, sabi ng matanda habang nagpupunas ng tuwalya. Di po ako tumalon, sir. Hinagis po ako ni Jenna, sagot nito. Ibig kong sabihin, ang ganda ng pagkakaikot mo sa ere at paghawak sa dibdib mo, paglusong sa tubig, para bang nang sayaw, sambit nito. Nag-aaral ka pa ba? Tanong ni Jenna. Hindi po eh, hanggang grade four lang natapos ko, tugon ng binata. So anong pinagkakabalahan mo? Tanong ni Jenna. Nagtitinda ako ng mga tina at saka chlorine sa Quiapo, sagot ni Roldan. Mabilis ka lumangoy, pwede ka, sambit ng matanda na na-automatic na wheelchair. Nalaglag ang kutsara ni Roldan at napatulala sa isip niya kasi sa binabanggit ng dalawa. Nagpapapasok po ba kayo ng mga manlalangoy, sir? Tanong ng binata. Nagkatinginan ng maglolo at ngumiti. Bumalik ka bukas ng alas nuwebe, ipapakilala kita kay Papa. Tulong ko to dahil natulungan mo din si Lolo. If ever na magiging veterano ka sa paglangoy, matutulungan natin yung isa't isa. Lalo na kapag nilaban ka sa labas ng bansa, Roldan. Ako, makakalabas ng bansa? Isang lumpo? Walang paa, walang pinag-aralan? Paano nangyari yun samantalang kanina, inaaway mo pa nga ako? Inaaway ko pa yung maarting babaeng to, sambit niya sa sarili. Nakauwi ng gabi si Roldan at binalitaan ng ama at ina tungkol sa pagiging manlalangoy, pero imbis na matuwa, ay, pilay ka kung may paa ka eh, mabagal pa. Paano ikaw na dalawang braso lang? Biro ng ama niya. Biro man yon, di naman yon dinamdam ng binata. Kaya naman mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob na subukan ito.
Bumalik si Roldan sa bahay ni Jenna, pinakilala ng dalaga ang tatay niya. Tumawa naman nito sa binata dahil man mababaw man ang kaalaman nito ay ramdam nito ang sipag niya at pagiging gutom nito sa kaalaman. Paano na mga bayarin dito sa bahay? May mapapala ka ba talaga sa ginagawa mong paglangoy, Roldan? Tanong ng tatay niya. Sabi ni Sir Jonathan sasagutin niya daw muna dito ang sa bahay. Malaki ang tiwala nilang makakalabas ako ng bansa pagdating ng araw. Tugon ng binata, umalis ito ng bahay kasama si Jimbo, ang kanyang aso, at iniwan sa mga kapatid ni Jenna. Alam niya naman kasing walang pakialam ang tatay niya sa aso niya at hindi ito maaalagaan kung iiwan niya lang. Dumating ang araw na hinihintay niya at sinakay na nga siya sa sasakyang mangha ang kanyang naramdaman. Dahil ngayon lang niya kasi nakita ang ganoong kagarbong sasakyan. Hinawakan ni Jenna ang kamay niya. Tatlong buwan na silang magkakilala, komportable na sila sa isa't isa. Roldan, galingan mo para sa mga taong naniniwala sa'yo. Ako, para sa amin at sa magulang mo, sambit ng dalaga. Oo, pangako, gagalingan ko para sa inyong lahat, tugon ng binata. Nahirapan si Roldan sa mga unang buwan ng practice niya, madalas nabubuyo dahil sa kakulangan sa katawan. Ngunit nawawala ang yabang or nang mamaliit sa kanya ng ilang beses siyang manalo sa regionals. Dumating sa punto na hinangaan ng binata. Pero sa ngayon si Jenna na ang lakas niya dahil sa sekretong relasyon nila. Lumipas ang isang taon at napili nga ang binata na ilabas sa bansa. Kalaban niya ang siyam na iba't ibang bansa. Kung mananalo ang binata, makukuha niya si Jenna ng madali at may mapapatunayan na siya sa magulang niya. Mababalita siya sa telebisyon at meron na siyang mapagmamalaki. Dumating ang araw, isang linggo ang labanan ng iba't ibang palaro. Isa sa nanalo ang binatang si Roldan. Nabalita siya sa buong Pilipinas at nakuha niya nga si Jenna. Lumipas ang ilang buwan nang matapos ang palaro, sa labas ng bansa ay patuloy pa rin siyang nagpa-practice para di maagaw ang korona. Sa Pilipinas, sa isang bundok nakaupo ang dalawa. Di ko akalain na mararating ko to. Kala ko wala na ako, sambit niya. Kumilos ka eh. Hindi ka basta nagmukmok lang, Roldan. Kaya nanalo ka. Sa buhay ng tao, alam mo, di sapat yung pagtayo. Dapat kumikilos ka. Ginagawa mo yung makakaya mo. Sambit ng dalaga. Di ko naman ito maaabot kung wala ka. Sagot ni Roldan. Nagkatinginan ng magkasintahan at di napigilang maglapat ng mga labi nila. At doon na nga, nagtatapos ang kwento ni Roldan at ang kanyang nobyang si Jenna.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.